Awa, awa guys, oh. Bato mo ilaw pa gyud, mo connect sa magnet. Na bato, bato ni siya. Oh. Magnet. Musiga pa gyud pa nagsuga. Na magnet pa gyud. Sa kaning batuha ka. Oh. Sa kaning batuha.
Hello guys, welcome back to my channel, LTHP TV page at sa ating YouTube guys na LTHP TV. So welcome po tayo guys sa videong ito guys ay i-share ko sa inyo itong about nitong nakuha ng ating ka-TH. Ito hindi naman ito sa treasure nakuha guys. Nakuha nila daw ito sa backhoe. Ayan, nagbabackhoe po sila ng gumagawang kalsada. Tapos nahukay ito guys, nakuha nila around 8 to 10 feet below the ground. So ito guys, nagtataka sila kung bakit ito ay napakabigat at iba po yung kulay niya. Tapos guys, kung mapapansin nyo, ito, nilagari nila guys gamit yung isang grinder o sander ba yata yan.
Bato niya, bato. Kayo mo kuan, magmagnet siga pang suga. Nagkuha mi gamay ani kay nami sa
Tapos ano siya guys, hindi man lang siya matablan o natatablan man siya guys, pero napakatigas po ayon po ng gumagawa.
sa una sa nagkuha mi sa museum nami mabilin.
Sabi niya mas matigas pa daw sa bakal. Pero ito ay isang bato lang, isang uri ng bato.
Kita ka ng bato ah, pila mo bato ah, dugay kayo na kuan dugay kayo na kuan.
Ayan po guys, nilagari niya.
Natunga. Gahi kayo, bakal.
So natablan naman siya, kaso nga lang ang sabi niya ay para talagang
Ah, magnet. Una yung magnet tanawa oh.
bakal o mas matigas pa sa bakal. Ayan, ang texture po niya, hindi naman po siya tunaw na bakal.
Magnet oh, sige ang magnet oh.
So talagang bato lang po siya. Ayan, namamagnet po siya ng malakas.
Ang magnet oh.
Nasa 25 to 50% yung kanyang magnet.
Magnet na. Surrender ng mga basay kay gahi man kayo.
Tapos ito, tinanong ko sa kanya na naipasuri na ba. So ito na may takot naman sila kung papatingin nila kung sino-sino lang.
Ano na bato ah?
So ayun, na lumapit sila sa aking istasyon para po sa aking page, para po sa patulong ng pagsusuri guys, dahil takot din sila na ipamahagi o ipaalam ito sa iba.
Probinsya ba? Bato na bato. Siga ang suga ni, siga. Ang mi gamay dipinsa ba, dipinsa.
So ito, isa-shoutout ko dito sa mga
Itong mulantaw wala ari pare. Pangita na magbuyer ni.
nakaalam nito guys. Pero sa tingin ko kakaiba ito eh.
Kini karon sa probinsya ni di nang pataw og suga.
Parang ano siya eh, parang asteroid. So yung asteroid naman <clears throat> namamagnet din naman ng 25% ayon sa mga
Dali na kuha ng lanigo ni mga automatic diri butang suga, siga na. Guys, oh.
nagpo-post nito na
Tarog mo kitag bato inani no.
mga nakakita rin ng mga asteroid.
Okay, oh, okay.
Ayan guys.
Oh, tanawa. Oh.
So malamang asteroid ito na nabaon sa lupa.
Connect kayo. Asa yung dagko yung magnet, asa yung magnet oh.
Tapos yun nga aksidenteng nakuha nila guys.
Oh.
Ito kakaiba din ito eh. Pag itinapat mo yung ilaw ay iilaw siya. So ibig sabihin meron siyang electricity, merong kuryente po itong batong ito. Tapos ang bigat naman nito, tansa lang po ng may-ari. <clears throat> Sabi nila napakabigat po. Anim na tao po ang nagbuhat nito guys. Ayan, PM lang po kayo guys kung sinong magkursonada nitong gustong tumingin.